Guys, yung bahay ni Diwata, yung container van na binigay ni Rosmar. Ito po yun guys, container van. Lapitan natin. Ayan, ito po yan guys, binigay ni Rosmar sa kanya. Actually, maganda guys. Ano natin. Ayan po guys, oh. Uso kasi ngayon yan na ganyan na container van na bahay. Usong-uso kasi ngayon kasi kahit sa barangay, may kahit nga mga barangay guys, mayroon yan ngayon. Actually sa barangay namin, kalapit barangay namin, ganyan yung container van, yung barangay, ganyan talaga. Ayan.
Mga karton. Pero isang karton lang, isang box lang. Kuya, magpapaano lang ako.
Good afternoon, good morning sa lahat ng mga kabayan ko. Saan man kayo sa iba't ibang panig, sulok ng Pilipinas or mundo guys. Mabuhay tayong mga Pilipino. Actually, dito tayo kay pumunta tayo kay Diwata April, sorry, May 2024. Dito tayo pumunta araw ng Sabado ngayon guys. Pumunta tayo dito. Actually, sabi ko nga sa inyo, si Diwata lang po talaga ang may ganitong pares overload dito sa buong bansang Pilipinas. Siya lang ang talaga lang tao na mayroon ganito. Walang humpay yung tao, maintain yung tao, araw man o gabi, ganun pa rin yung tao kadami. Mapapansin nyo guys, yan. Napakarami tao guys ngayon. Pag lumabas si Diwata nga guys, kinukuyog siya ng mga customer niya or mga fans niya. Ganun lang po guys. Yan, shout out pala kay Korea. Ayan, Korea na shout out kita at saka kay ano, si na Lee, shout out dyan sa Saudi. Kung saan ka man dyan sa Saudi, ingat ka lagi. Ayan po guys, may plano sa taas, maingay. Guys, good afternoon, good morning sa lahat ng mga kabayan ko. Saan man kayo sa iba't ibang panig sulok ng mundo guys, mabuhay tayong lahat. Diwata guys, kinuyog ng kanyang fans yan. Maraming tao. April, May pala, sorry. May ano, May 2024. Yes, good afternoon. Dito tayo kay Diwata. Kinuyog si Diwata ng mga tao ngayon sa araw ng Sabado. Ano ba ngayon? Araw Sabado 2024. <clears throat> Yes, Diwata oh. Wala. Hindi siya makawala sa mga tao. Hindi siya makawala sa mga tao, sa mga fans niya. Maraming tao talaga, dinudumog talaga siya. Ayan oh.
Gabi man o umaraw guys, ibang araw man ordinaryong araw, ganun pa rin yung tao guys sa ano ni Diwata sa over, sorry, kamali-mali, sa Pares Overload ni Diwata. Makikita nyo guys sa aking video guys, napakadaming tao ngayon na May 9, 2024 guys. Yun ngayon ang kaganapan guys sa napakaraming tao at saka marami din ang mga vlogger na sikat mo punta dito. Dito si Togi Zombie Vlogs. Yun na. Nagpa-picture nga ako sa kanya at saka na actually nabidyohan ko guys. Yun, maraming salamat sa lahat ng mga Pilipino. Saan man kayo sa iba't ibang panig sulok ng mundo guys, mabuhay tayong mga Pilipino. Ayun guys, kung mapansin nyo parang hindi ko alam kung anong mayroon na pagkain ni Diwata. Sobrang napakaraming tao. Siksika, actually siksikan guys. Actually makikita nyo sa video ko, kumain din ako kanina. Yung kinain ko guys, tawag ito yung buto-buto with Pares overload beef yun guys, baka yung kinain ko. Napakasarap ng sabaw. Actually, napakamura din kasi almost unlimited rice, unlimited sabaw, tapos may soft drinks. Yung mayroong din ng gulay na ano na ano ba yun? Lettuce ba yun? Lettuce. Yun ang ano ako doon, nasarapan ako kumain kasi malambot ang lettuce. Hanggang doon sa dulo guys, yung tao, pila-pila yan guys, pikot. Gabi man o umaraw, tanghali man o gabi, umaga man o tanghali, ganun ang tao, walang kapaguran sa pagkain dito. Dito ako believe guys sa buong bansang Pilipinas, si Diwata lang nitong, si Diwata lang ang mayroong nitong business dito sa buong bansang Pilipinas. Nasa pawan niya actually masikat pa guys si ano si sa ano ba yun, sa Batangas ba yun, si Olivares. Masikat ito guys yung Diwata over Pares Overload kay Diwata kasi mas walang humpay yung tao eh. Magdam araw man o gabi, walang humpay yung tao, 24 hours yung tao guys, kung mapansin nyo. Nabibidyohan ko lang guys kasi para naman na masaksihan nyo kung gaano talaga kadami, kung gaano katotoo yung sabi ko sa inyo. Ganun ako magsalita, medyo mabilis, medyo mabagal minsan, mali-mali kasi ganun talaga, tao lang tayo. Ayan, shout out sa lahat ng mga followers ko, subscriber ko dyan. Maraming salamat. Please, paki-follow na lang yung aking Facebook, Joy Tenorio's vlog. Plus na sila ng aking YouTube channel, ang aking official name, Joy Tenorio's Vlog. Please subscribe, share, like, comment. Actually sa dulo guys, pila ng sa dulo guys, pikot. Gabi kasi ngayon, sa lalo-lalo na sa labas, habang nakita sa labas, di pa ako nakapidyo sa labas na ngayong gitong oras, mga bandang alas 7 pa lang to guys ng gabi. Ayun, shout out, shout out, shout out sa Magandang gabi sa lahat ng mga customer ng Diwata at saka mga followers ng Diwata. Shout out. Sana tuloy-tuloy itong ginagawa ng Diwata. Di man natin na actually panghabang buhay itong negosyo. Siyempre, dito si Diwata na kilala sa buong bansang Pilipinas. Siya lang ang mayroon nito. Kung mapapansin nyo, ayun, ang kanyang, huwag natin medyohan yung kanyang niluto kasi kitchen yun guys dito sa loob. Mapapansin nyo. Dito na tayo sa labas para naman na makita. Actually, may sasakyan guys gitna. Mas maganda ito guys kung walang sasakyan dito, nakaparking, mas mainam tingnan. Ngayon kasi napakalapad din yung pisto niya. Kaso nga lang sa sobrang daming tao, actually mayroon doon sa kabila, ipakita ko lang doon maya sa kabila. Labas tayo.